Ano, mabait na ba si Shane? Ha? Mabait na ba si Shane? Ha? Ano sasabihin ni Shane? Ano sasabihin ni Shane? Ano sasabihin mo sa akin? Ano sasabihin mo kay Mama?
Sorry. Sabi mo sorry. Sabi mo sorry.
Ano sasabihin mo nga? Oh, bilis, para love na kita.
Sige daw tatamis.
Ano sasabihin mo?
Sorry.
Ay, ano muna?
Sabi mo sorry. Sorry, mommy. Sabi mo sorry, mommy.
Sabihin mo.
Mommy.
Tumingin ka sa akin.
Tingin ka kay ay.
Sabihin mo na, bilis.
Sabi mo sorry.
Ano?
Mommy.
Sorry, Mommy.
Sorry, mommy.
Sorry. Oh, kiss na. Oh, kiss mo na, please. Dito.
Na. Na.
Matigas pa ulo ni Shane, hindi na. Ha, Shane? Matigas pa rin ba ulo? Hindi na. Hindi na.
Ma, ang saya na, parang kaya ko na mag-computer kapag ano, gumagana to. Yung ganito ah. Di ba ito walk, tapos ito sa likod, tapos ito. O kaya pwede naman walk, tapos ganon. Ito na yung pang ganon, di ba? Ang saya mag...
Ay, ang galing ah. A, B.
Ano?
Bilang ka nga daw, Shane. 1, 2, 3.
Okay na. Mami, open mo yung ganyan mo.
Wait lang. 1, 2, 3. O, bilang na si Shane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ito, 1. Sabi mo, 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Alam niya na yun hanggang 7, 8, 9, 10. Ulit.
Ito, 7, 7,
1. 1 muna, 1. 1 muna.
7, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Hindi, 1 muna. Alam niya na yung 7. 1, 2. Galing nga. <laughs>
Ay, ito, 1, 1.
Okay, bye-bye na.
Bye-bye.